Sa mga may-ari ng F six E rear engine van type na may planong ibalik sa automatic ang inyong radiator fan, at of course chinek nyo yung inyong radiator, ayan, na wala siyang thermoswitch. So para sa inyo ang video tutorial na to. So guys, sa nakikita nyo yan guys, uh, paano nga ba ibalik sa automatic ang radiator fan na walang uh, thermoswitch ang kanyang radiator? So ang ginawa ko nito guys is uh, chinek ko ang kanyang wire kung meron ba talaga siyang uh, wiring papunta dito sa kanyang uh, lagyanan ng uh, thermoswitch sa radiator. So na check ko guys is wala talaga siyang uh, wiring o wala siyang wire para sa thermoswitch. So ang ginawa ko guys is tiningnan ko yung uh, tiningnan ko yung uh, relay ng radiator. So papakita ko lang sa inyo guys ang relay ng radiator. So nandito pa rin siya guys, gaya ng sa uh, previous video ko doon naman sa uh, automatic uh, pagbalik ng automatic uh, radiator fan na merong thermoswitch doon sa uh, tawag dito radiator. So nandito pa rin yung location niya sa uh, radiator fan. So ito yung fuse box niya guys. So ayan, thirty amperes ang kanyang uh, fuse. Ayan. Uh, and then ito yung kanyang relay. Ayan. So hinanap ko sa makina guys, uh, wala akong makita na thermoswitch na katulad ng thermoswitch sa uh, radiator kasi malaki yung thermoswitch ng radiator. So dito ko uh, na, dito ako nag-troubleshoot guys kasi first time ko itong na-encounter na walang uh, thermoswitch doon sa radiator. So in inanalyze ko lang yung kanyang wiring guys. So ang ginawa ng wiring nito guys is itong uh, itong wire na to na red na may lining na green is uh, nagbalat lang sila ng wire guys na black. Yan, ito yung binalatan nila guys, and then uh, dinikit nila dito. Ayan, dinikit nila. So ibig sabihin, uh, once na dumikit ito guys is uh, umiikot na ang radiator fan kasi ang design ng radiator fan na ito is uh, negative trigger yung kanyang uh, relay. So try lang natin guys na pagdikitin at tingnan natin doon kasi ito yung ginawa ng nag-rebuild ng multicab na ito. So pagdikitin lang natin silang dalawa.
Pagdikitin ko lang ulit. Ayan. Uh, temporary lang naman yan. Then ipapakita ko sa inyo, once na inuna natin yung susi is aandar na yung radiator fan. So i-on lang natin guys. So ayan guys, uh, umandar na ang kanyang uh, radiator fan. Ayan. So nakikita nyo yan, umaandar na siya. So i-off natin ulit. So guys, dahil nga na nilagyan lang nila ng jumper na ground para uh, diretso nang iikot ang radiator fan, is naghanap ako ng kadugtong nito guys. Excuse me guys kasi maingay. Uh, bunutin ko lang ang susi. Ayan. Okay, uh, hinanap ko guys yung uh, kadugtong nito. Itong pinutol nila na black, uh, red na may stripe na green. So ang kadugtong niya guys is ito guys. Ayan. Ito yung kadugtong niya. Binalatan ko na rin siya. So nagtester ako guys kung ano, uh, saan ang dulo nito. Kasi negative trigger siya. So titingnan natin doon sa uh, makina kung saan ang dulo ng wire na red na may stripe na green. So titingnan na natin guys. Okay guys, nandito na tayo sa makina. So ang uh, dulo ng wire na red na may stripe na green is ito guys. Itong uh, katabi siya ng temperature sender guys, na ang kanyang socket is uh, malapad siya. Ayan. Ito pala ang kanyang uh, thermoswitch. Ang design ng thermoswitch na to guys is uh, ground type, single wire lang siya. So once na ma-reach na niya yung uh, temperature na mag-trigger na siya is magkakaroon ng resistant na ground ang wire na to para mag-trigger na yung kanyang uh, relay. So aandar na ang kanyang uh, radiator fan. So ayan lang guys. Katabi lang siya ng <sighs> temperature sender. Pakita ko sa inyo. So ayan guys. Ayan. Ah, uh, yung isang malapad guys, ang kanyang socket is yan yung thermoswitch niya, at yung isa naman na nasa baba is yan yung kanyang uh, temperature sender. So napakasimple lang i-wiring guys kasi nga uh, balik tayo doon sa uh, relay. So ayan, ah, nandito na tayo sa relay. So napakasimple lang guys kasi yung uh, pinutol nila na red na may stripe na green is pagdugtungin nyo lang, hanapin nyo lang yung uh, pinutol nila, tapos balatan nyo at pagdugtungin nyo ulit. Tapos gagana na ang kanyang radiator fan. So ipapakita ko sa inyo sa video na to, uh, once na maikabit ko na ang kanyang radiator fan. So itong dalawang to guys is pagdikitin ko na to. Ayan. Itong dalawang wire na to na red na may stripe na green. So pagdikit, pagdikitin ko na lang yan. Tapos uh, eh, try natin na uh, paandarin yung makina once na maikabit ko na yung radiator. So pwede natin itong i-test guys. Uh, papakita ko lang sa inyo kung yun ba talaga ang kanyang thermoswitch. So uh, pagdikitin ko lang to guys. So ayan guys, uh, temporary na pagdikit ko na yung pinutol na wire na red na may stripe na green. So on lang muna natin ang uh, ignition switch. So, so ayan guys, uh, naka-on na yung ignition switch. And then kung titingnan natin ang radiator fan, ayan is hindi pa siya umiikot kasi hindi pa nag-trigger yung kanyang thermoswitch. So ang gagawin ko nito guys is uh, sasaksakan lang natin to ng wire itong kanyang uh, socket na thermoswitch, yung malapad ang kanyang socket guys. So mahirap guys kasi uh, mahirap siyang saksakan kasi nga humahawak pa ako ng camera. So sasaksakan ko lang muna siya guys. So ayan na guys, uh, may sinaksak na ako sa socket ng thermoswitch. Ayan, and then dinikit ko sa body ground. Ayan. So on lang muna natin ang ignition switch para ma-confirm natin na uh, iikot yung kanyang radiator fan. So check natin ulit dito. Yan, kung naririnig nyo lang guys, uh, umaandar na yung kanyang radiator fan na yan. Uh, nasaksak na natin ng maayos. And then tingnan natin ang radiator fan. So ayan guys, nakikita nyo umiikot na ang kanyang radiator fan. Ang kanyang radiator fan. So try natin tanggalin yung dinikit ko sa body ground. Yan, tanggalin natin. And then tingnan natin doon sa kanyang radiator fan. So ayun guys, uh, namatay na siya. So may nag-P M kasi sa akin nito before, nagtanong, and then hindi ko talaga na-solve yung case niya kasi nga hindi ko na-encounter personally. Kasi iba nga talaga pag uh, ikaw mismo ang gumagawa kasi ma-diagnose mo talaga siya at ma-allocate mo kung ano yung design ng wiring ng kanyang uh, radiator fan. So yun.
So ayan na guys, napaandar ko na din. Uh, naabot na rin ng makina ang kanyang normal na temperature. So titingnan natin doon sa radiator kung uh, mag-automatic na ba uh, iikot yung radiator fan natin. So ayan, uh, hintayin lang natin guys. Uh, para ma-prove lang natin kung okay ba yung ginawa natin na uh, wiring. So hintay-hintayin lang natin mag-trigger guys. So ayan guys, uh, na-prove natin na nag-automatic na ang radiator fan ng uh, makinang ito. So uh, ipa-finalize ko na ito guys. Uh, una natin yung camera, uh, yung ilaw. So ayan guys, dinikit ko, ipa-finalize ko na to sa pagdikit, uh, tapos uh, balutin natin ng electrical tape. So yun lang guys, sana may uh, natutunan kayo sa simpleng video tour. So maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa channel ko. Ingat po kayong lahat dyan guys, and God bless po sa inyong lahat.
Well, it is not a human right to stand not fight while broken nations dream. Open up our eyes so blind that we might find the mercy for the needs.